Sa may diabetes, ang mabilis na pwedeng mapapahina ngayong araw ay sikmura, o mga bituka, kaya iwasan ang kinilaw na pagkain at half-cooked na pagkain, at iwasan din ang sawsawan na kamatis. Ngayong araw dahil sa sikmura at bituka, ang hihina ay pwedeng ang hangin sa sikmura ay maglalabas ng hanging hindi maganda ang mga amoy pag nagsasalita.
Kaya pag ang amoy ng hangin sa sikmura ay hindi kaaya-aya ang amoy ay may senyales na tataas na ang sugar, at umiwas din sa matatamis na merienda lalong-lalo na ang leche plan, at umiwas din sa mga paa ng manok, at dugo ng hayop, at huwag kang maliligo ng gabi na dahil isa pa sa magpapahina ng katawan, ang magandang inumin ay buko juice, o kalamansi juice, at sa merienda ay cassava cake o sumang kamoteng kahoy. At huwag masyadong mag-iinom ng tubig na malalamig na tubig sa gabi, dahil ang kidney ang pwedeng maapektuhan para mapahina. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao ayon sa gabay ng mga bituin.